Mga kapuso, dito kami sa Lola Sisa. Ayan o, Lola Sisa. Sama natin, kaibigan natin. Ayan. Diyan, ayan o. Kaya ka naman, Brad.
What up?
Ayan.
Shout out po sa inyo.
Ayan.
Mabuhay kayo.
Food trip tayo rito sa Lola Sisa, mga puso. Ano daw to eh?
By Kuya Ruel.
Eat all you can, ayan o. Sama natin. Ma'am Marlene. Sama natin, oh. Si Bossing, Bossing. Ayan, oh. Lola Sisa, ayan. Sa may ano lang to, Baliwag. Food trip tayo, mga kapuso. Daming tao rito, mga kapuso, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, mga kasama natin, ayan, oh. Vlogger. Kasama natin, oh. Daming kumakain dito, mga kapuso.
Libre ako ah.
Kaya mga kapuso, bali, magbabayad ka muna pala rito bago ka makakain. Ayan, oh. Bali, yun yung proseso nila. Magbabayad ka muna. Tapos, tsaka na pwedeng kumain. Magkano per head?
Ah,
Magkano mo per head?
ano tayo ngayon, sir? Holiday.
Holiday?
Weekend sale po. 344.
344. Yon, holiday, 344. Pag pogi po, alang discount.
Kinis na si ate.
<laughs> Dapat may discount pag magaganda. Oh, ito, maganda to. Oh. Magkano man pag ordinaryong araw?
Ah, 312.
Ah, 312. Padala na po namin yung plato, mga kapuso. Ayan.
Kapuso? Kapuso ba sila?
Mga kapuso. Food trip na po kami. Ayan o, daming tao, mga kapuso. Oh. Full house po sila dito, mga kapuso. Eat all you can. 344. Ayan na, mga kapuso. May plato na tayo. Aatak na tayo. Ayan na. Eat all you can dito. Eat all you can. Ayan o. Daming food oh. Ayan na oh. Sasandukan na sila oh. Mga kasama natin oh. Ayan oh. Anli yan. Anli, anli. Ito na, Brad. Unlimited, mga kapuso. Unlimited. Anli sisig, mga kapuso. Ayan oh.
Ano ba to? Ano to guys?
Sisig.
Sisig.
Anli yan, anli.
Okay, sisig, let's go.
Ayan oh. <laughs> Anli sisig, mga kapuso. Ayan oh. Pa natin. Anli pansit, mga kapuso. Ano yan, ano yan, ano yan?
Lechon.
Lechon oh.
Manok na paksiw.
Oh. Anli rin yan, anli.
Totoo yan, totoo yan.
Anli yan, mga kapuso. Ano yan, Brad?
Lengua.
Lengua, lengua. Anli rin yan, mga kapuso. Ayan oh. Oh.
Sarap.
Tumesting ka. Adobong balot, anli, mga kapuso. Ayan oh.
Anli yan, anli. Adobong balot, Brad.
Yummy.
Kumuha ka na, kumuha ka na. Ayan o, anli rin yan. Uy, lechong kawali, mga kapuso. Anli din to, anli. Anli. Fried chicken, mga kapuso. Anli rin to.
Anli ba to?
Fish fillet, anli rin yan, Brad. Anli, oh. Pusit, mga kapuso, anli rin. Kangkong, kangkong, mga kapuso. Anli rin to, anli. Grabe. Dami. Babalikan ko na lang yan. Tsaka ito, anli rin to. Babalik na lang ako. Ayan, oh. Shoutout, kaibigan natin, Titan. Ano lasa, Brad? Ano lasa? Sarap ba? Masarap, masarap. Ano lasa? Tama ang lasa, masarap ba? Ayan, oh. Sarap ba, masarap, Brad?
Yummy, yummy.
Ayan. Anli yan, anli, mga puso. Mamaya, babalik pa tayo. Ayan, oh, mga puso. Unlimited halo-halo. Tikman natin yung homemade natin. Ayan. Kasing sarap ko yata to eh.
Natawa. Natawa ako.
Hindi na naniniwala masarap ako. <laughs>
I love it.
I love it. <laughs>
Sir, ano masabi mo, sir?
Ah, ang sarap tapos ang cute ko pa. Lalo na dagdagan ng pagiging cute ko.
Tigil na natin.
<laughs>